Ba, hindi ba mahirap i-drive pagka ganyan?
Ang dami niyang karga, no?
Ay, kasi nak nakapuno eh.
Mm. Sige, dire-diretso lang.
Ay, nahihirap.
Oh, bit
Nahihirapan ng tumugtog. Sabi yung
bitawak na nga siya.
Ito, Erico, naalala kita eh. Habang buhay, magkakasama tayo. Hindi kita makalimutan, naalala kita.
Humingi ako ng goma, Kuya Aw eh. Binigyan ako ng goma. Eh, yung binigay sa akin goma.
Nasa bahay siguro, ano, hindi kaya kwan.
Ha?
Bahay kaya.
Ah. Ayan yung kanya. Hmm, Kuya Aw, ayan, puno yung bike niya. Yeah, mahirapan ko ulit magtali niyan. Kung minsan nakita kita, parang nagpa-vulcanize ka, nadaanan kita. Eh, papuntang eskwelahan ako. Hindi na kita kinuha, nagtagatid ako ng eskwela eh. Ayan, oh.
Eh, saan ka natutulog? Sa bisikleta na lang.
Natutulog. Tayo.
Saan ka natutulog? Sa bisikleta na lang.
Opo.
Eh, sa, eh saan ka naglu saan ka nagluluto?
Po, kuya.
Saan ka nagluluto?
Kawawa. Kasi mapunta ako sa Pulo, doon.
Oh.
Mapunta ako sa Malimba, doon.
Sumisilong ka naman sa bahay.
Mapunta ako sa ibang lugar. Halimbawa, sa pista ko sa K C one, doon.
Eh, nung, nung,
Silong ka na lang.
Sa may center.
nung isang araw, nung isang, nung isang araw galing ako ng, galing ako ng San Antonio eh. Iniisip ko baka sana madaanan kita. Eh, dus lagpas sa bayan yung pinuntahan namin. Eh, hindi kita nakita sa daan. Eh, di ibig sabihin kung, kung saan kaabutan ng dilim, doon ka na nagluluto.
Ah,
Mahirap naman ang remo.
eh, sa kamag-anak ko, gano'n, doon ako nagpupunta.
Ano yun, sumisilong ka sa bahay nila o sa, sa labas ka lang din?
Sa labas lang din.
Eh, bakit
Ay, sa labas ka lang, hindi ka pinapapasok.
Hindi, ayoko.
ayaw mo na, ayaw mo na bang umuwi doon sa mga misis, doon sa asawa, oh,
Ay, baka ako'y nanakaw nila ako sa mga damit ko iba, ninanakaw pa, kinukuha.
doon, doon sa asawa mo, ayaw, ayaw mo bang umuwi sa asawa mo?
Sus, maras pati sa mo na.
Ano, ayaw mo umuwi sa asawa mo?
Sabi ko nga sa kanya kanina, kung doon siya magtitira sa pamilya niya, eh lagi mo siya pupuntahan eh.
Mm.
Ayaw daw ng bayaw niya.
Kung kailan ka titira rito, talaan na rin kay yung anak mo ah, sa Saudi.
Ay, sige. Kaya nga, eh bakit sa kalsada ka natutulog? Eh kung masagasaan ka o mapagtripan ka sa daan.
Hindi naman po, sumisibi po ako eh.
Eh, u- u- uuwi ka doon sa misis mo, bibigyan kita isang sakong bigas.
Mahirap naman.
Uwi ka daw doon, oh.
Ora mismo ngayon, gusto mo, papadalan kita ng isang sakong bigas.
Wala ka na ng bigas daw.
Pero pero uuwi ka dun sa misis mo.
Doon ka, doon ka uuwi sa asawa mo.
Opo, sige, pupunta ako ron.
Hindi, doon ka matutulog. Doon ka, doon ka titira.
Oh, doon ako, doon ako pinatutulog nga ng mga manugang ko.
Oh, tuwing Oh, sige, pagka pag nakalabas ako, ihahatid kita doon, kakausapin natin yung misis mo, mga na, ka, na wag ka nilang pakikialaman, pero doon ka mag doon ka magtatambak, maglalagay ng goma, yung bike mo, tapos magluluto ka ng sarili mo. Bibigyan kita ng isang sakong bigas, tsaka grocery.
Doon ka titira.
Okay lang.
Oo po, salamat po. Oo.
May titirahan ka naman doon, may tutulugan ka.
Oh, meron po doon eh.
Tinutulugan ako, tinutulog sa manugang ko doon sa may bahay doon isa.
Ah, Mami Connie, merong ano doon eh, may, may garahe kasi doon.
Oo.
'Di ba nagpunta ako sa asawa niya. May garahe doon na po pwede siyang doon magkubo-kubo.
Opo.
Malaki yung bahay ng kanyang mga anak.
Opo, doon po ako natutulog.
Malaki yung bahay ng misis niya.
Nako.
Doon po ako natutulog, kuya, ako doon.
Oh, yun. Ah, sige, pag nakalabas ako, hahuntingin kita. At nang ihahatid kita ron.
Naku, mahirap na ito hantingin, Kuya Au.
Oh, thank you po, salamat po.
At
Dito na lang po ako pagka ako eh ginabi. Halimbawa na makauwi, kahit di, dito ako.
eh kung gusto mo naman, kung gusto niyo po, ah, kung gusto niyo naman po, andyan si Lola, ah, single yan.
Ayan, eh, pwede na rito. Eh, magkikita tayo rito.
Ah, ako ninong.
Ay, masama po, ayoko po.
Eh bakit?
Masama. Kasalanan sa Diyos.
Ah, nag, nagpakilala
Oh, available na ka eh.
Masama po.
nagpak nagpakila, nagpakilala ba kayo kay Lola?
Kasalanan po sa Diyos, masama.
Nasaan ba si Lola? Pakita niyo nga, mag-hello lang.
Ito.
Ah, uh, ba si Lola? Eh Lola, papakilala namin sa inyo yan. Okay lang po ba?
Ito.
Masipag yan, masipag. Ayaw, ah, oh, mabuwal. Naku.
Aba po kami
Oo, ma.
di na sa wala.
Hindi sanay yata sa biro-biroan si Lola. Hmm.
Ay, ari, ari na lang yung mga ta. Hindi, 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 ito, ito,
Aba, aba.
Ah.
ito na, ito na. Oh. Sige na, sige na.
Oh.
Magbanding-banding kayo. <laughs> Ah, banding-banding.
Basta pagka basta pagka nakalabas ako, puntahan kita. Sana makita kita sa kalsada.
Oh. Salamat po. Tsaka na makakita mo ako. Lalo punta ako San Antonio. Nagkita tayo sa may tulay.
Oh.
Siyempuhan na ako sa makita.
Oh.
Eh nung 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 nakaraan linggo galing ako sa San Antonio, lagpas doon sa bayan. May pinuntahan kami doon tapos eh kung nakita kita sa kalsada, eh di hahanapan kita ng aampon sa San Antonio.
Oh. Hindi mo ako binati.
Eh hindi po kita nakita eh. Diyan kami sa San Isidro dumaan pero hindi ka namin nakita eh. Mga umaga kasi yon. Eh tanghali kayong umaalis eh. Umaga kaming bumiyahe nun eh. Hinanap
Pagka ako maalis ang ma, pagka ako maalis ang maga, andaan ko sa sa Hain, sa San Isidro.
oh, San Isidro.
Tanghali na.
Kaya, kaya nga ibig sabihin, pagka yung kubo mo dun sa tabing sapa dun, wala na yon.
Ganon. Kaya tutuloy ako.
Ala na po, luma, pinalis na po ako ron.
Pinalis na daw siya, Kuya Au.
Eh, isa, halimbawa, kung saan kaabutan ng, ga- ng gutom, doon ka magsasaing.
Eh, nagpupunta po ako sa kamag-anak ko. Halimbawa sa San Antonio, gano'n, sa Kaisiwan. Sa may tapat na center, malapit sa barangay.
Ano kung umuulan?
Ah, ah may kamag may kamag-anak kayo sa K C one.
O, doon, doon ako. Opo, tapat na center sa may barangay. Pagtanong niyo ko ron at um, hindi yung kamag-anak ko, yung...
Ako, mahirap maghanap.
Basta doon sa center, doon sa likod ng center.
Kaya nga, ipapa, eh di magpapaampon na lang tayo doon.
Doon, may, may pisa ako ron.
Ipapaampon namin kayo doon sa pinsan nyo. Okay lang.
Aampunin kaya ikaw kung sakali.
Opo, doon po ako natutulog eh.
Eh, saan ka nagtinatutulog doon?
Eh doon, meron silang isang, isang saving maliit doon.
Mm.
Doon, doon ko ginagarahe yung bisikleta ko, doon ako nahiga. May isang, isang kawayang maliit na may sahig, doon ako tutulog.
Eh, eh, halimbawa po, nagutom kayo, meron naman pambiling bigas, pambiling ulam.
Eh, meron po ako, kung pagka wala po akong pera, nanghihingi na lang po akong tinapay sa mga tindahan. Eh, sabi ko, baka pwede po ako makalimos ng tinapay sa inyo, nagugutom lang po kako ko.
Ah, ah.
Bibigyan po ako ng tinapay. Salamat po. Salamat po sa Diyos at pagkalooban po kayo ng swerte.
Pe, kaya nga, may, maedad na kayo, dapat umuwi na kayo dun sa misis nyo.
Ganon sinasabi ko.
Huwag nang magtampo eh. Dapat uwi na lang kayo sa misis nyo.
Opo, Koron.
Ah, sige, pag, nagki, pag nagkita tayo, bibigyan kita ng isang sakong bigas, ikarga mo dyan sa bike mo.
Hindi na lang ina. Opo.
Pag nagkita tayo.
Opo, salamat po. Kuya Au, marami po salamat.
Mm.
Opo.
Sana, sa, sana paglabas ko makita, pag nakita kita, sana makita kita, eh, ang layo ng naikutan mo.
Kakain niya namin.
Sa Pulo, tapos K C one, San Antonio, Hain, San Isidro, asan pa yung pinupuntahan nyo pa? Ang dami nyong iniikutan.
Kita. Eh, pas, kapas ngayon, hindi na ko pupunta sa kwan. Sa Malimba, meron akong dadala ng goma. May, may dalawang isa ko rin eh, nagpapadala.
Oh, may malim... Eh, hindi naman nasisira yung bike mo.
Eh, uuwi rin ako mamaya.
Pupunta niya, nabawasan ko pang konti kuya.
Oo.
Kaya nga, medyo malayo.
Uuwi rin ako mamaya.
Saka uwi.
Baka mauwi.
Gagabi, gagabihin ka na sa daan.
Mauwi ako sa Mangino.
Parumi yan.
Opo, ingat lang po ako. Pagka ako nabibis, nalalakad ako, Diyos po ako, iligtas mo aking buhay sa bisikleta. Panginoon ko po Diyos, ligtas mo ang aking sarili, ligtas mo aking buhay.
O nung isa, nakita kita, nagpapabulkanize ka.
Oh, kaya sabi ko pong gano'n.
Ah.
Hindi na kita tinawag.
Salamat po sa Diyos, ako po'y nililigtas mo ang aking buhay. Salamat po, amen.
Yun nga, laging magdadasal na lang kung ano man yung nararamdaman na kalungkutan, kung ano man yung problema, daanin nyo na lang sa dasal para na malay nyo.
Yan ang pag-ano ng ito eh.
Opo.
Ilang taon na kayo? Ilang taon, il-, ilang taon na kayo?
Dinadaan ko po.
Ilang, ilang taon na kayo?
Pa, sixty-seven na po ako.
Eh, batang-bata pa. Pwede pa mag-asawa.
<laughs> Hindi na po.
Ah. Hindi.
Ay, ayaw nga niya, ayaw.
Tayo, habang buhay, magkasama tayo.
Ayan na nga, oh, magbabanding na nga silang dalawa eh, oh.
Oo.
Hindi kita makakalimutan.
Oh, ah. Hindi nga po, ipakikilala namin kayo kay Lola.
<laughs>
Ano ba yung pangalan ni Lola? Pakilala nga kayo. Ano, lo, ano yung tanong nyo?
Nele.
Ano yung pangalan ni Lola?
Nelly naman to, Nelly.
Ah, Nele. Mele, Nele.
Nelly. Nelly.
Ah, Nelly. Ayan, hello.
Oh, yung, yung nagpapakay Nelly. <laughs>
Eh, bagay.
Sabi mo ba?
Dito, yung isang tinutulungan din ni Kuya Au.
Ano?
Yung nag, nagbigti yung matanda.
Eh, bakit?
Eh, nagbigti. Malaki na problema sa buhay din yun eh.
Diyos masama.
Oh, kung, nabu kung nabubuhay yun, pakikilala namin, paliligawan ko na lang po sana sa inyo si Lola Meli. Kaya lang, nagbigti naman.
Oh.
Nagpakamatay.
<laughs> Nagbigti. <laughs> Nako, ate puro mura inabot ni Mang Itoy doon.
Eh, hindi, lalam, lalambingin niya po. Ah, I love you siya dapat para hindi siya mumurahin ni Lola Meli. <laughs>
Totoo po yun. Kasalamat po sa kasalanan sa Diyos yung nagbigti na yun.
Ah, ah,
Hindi siya tatanggapin ng Diyos sa langit.
hindi na kinaya eh. Ay, Mami, Mami Connie, ano yung nangyari kay, ano, kay Ate Elena?
Ay, nagkasakit ilang araw, tapos nakumpay na dalawang araw.
Oh.
Biglang, biglaan niya, tapos ayun, namatay na.
Tapos hindi na ibinurol, nilibing na agad?
Nilagnat lang yon.
Oh, ilang araw na burol? Hindi, hindi man lang ako nakapunta.
Mga, hindi ko nga alam kung ilang araw, kung mga ilang araw na naburol
Tumawag na ako.
Sa, saan po, saan binurol?
yun eh.
Diyan sa kabilang patubig?
Mga apat, lima, mga nasa limang araw siguro.
Yung sidecar ko,
Oh, bakit?
Ah.
hindi ba meron ko sa tagiliran?
Ah.
Ano, ano, ano
Ako yaw.
Ah.
problema?
Medyo tagilid. Halika at patanong mo.
Ha?
Ayan, yung tagilid.
Teka lang.
Ah, ah, sige pa, sundan niya.
Sige na vlogger ito eh.
Eh, ang dami, ang daming karga eh.
Kung pa-welding eh.
Alin ba?
Matagpian, area.
Ah, tabingi. Ah!
Sabi niya kamo, ayan ah. Pakita mo.
Nakikita mo ba, Kuya Au?
Sabi niya eh, gusto kong pa-welding, wala akong pera.
Ah, ayan. Ah, alin dyan yung we-weldingin? Alin dyan?
Padikitan ko. Oo.
Ah, sige.
Dire.
Pagka nagkita tayo, dadalhin natin sa weldingan.
Padidikitan ko. Padidikitan ko ng bakal.
Eh, nakatabingi nga naman.
Ah.
Sabi niya eh.
Oo.
Paano pa
Kaya ang
Pero
tayo?
daming kar
ganun, paayos ko, pati diretso ko.
Teka, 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 teka.
Oh.
kaya nga ang dami ang, ang dami niyang karga eh.
Ganun.
Oo.
Oh, tumabingi.
Oo, nakatabingi na nga yung kwan. Paubrahin lang yung gulong.
Eh, ang,
Tabingi na, ala na sa align.
Tsaka pa-welding.
kaya nga po ang layo, ang layo pa naman ng
Gusto mo pa yung... Pwede nga ito, kuya.
Kapatidikta ko ng bakal, kuya.
oh, didikitan lang po ng ba- bakal yan. Pag pagka nagkita tayo,
Eh,
Kaya pakita ko eh. Tingnan mo nga rin, oh.
tingin ko nga kanina, parang parang ala na sa align yung kanya, Kuya Au.
papawelding ko rin yung sidecar ko eh. Kaya nga, ang layo pa naman ng binibiyahe niya.
Kaya nga, delikado to.
Pero iniingatan ko. Pero iniingatan ko. Kaya yan lang ang sumusuporta sa buhay ko eh.
Oo, yan na nga lang ang pag-asa mo.
Ah, ah,
Pag-asa.
Asan yung isa mong bike, yung sira mong bike?
Ano, baka kinuha siguro, pinagkukuha na.
Ay, ba't di mo ikinuha? Sinakay mo, di mo sinakay dyan at nga ipaayos.
Wala. Hindi na, alala yun. Alala ko, alala raw ito.
Bebenta nila yun.
Mga alaw na rin, ayaw ko na sa kanila.
Sana pinalakal mo na. Hindi nga sana nga kinuha mo, ibini, hinanap mo ng buyer na pwede mong pagka, pagkaperahan pa yun.
palag, ah,
Maraming mga kwento tao ron.
O, eh, pinag-interesa na yung kwan mo.
Basta yan lang ang mamahalin ko sa buhay ko.
siguro makakalabas ako kasi yung driver, yung nagdadrive sa akin, gumagawa ng bahay eh. Tuwing araw lang ng linggo ako nakakalabas eh. Kaya lang, sana ma- makita kita.
Kaya pala agad kanina, sabi ko hindi tayo nagkikita.
Mm. Tuwing araw lang kasi ako ng linggo, tuwing araw lang kasi ako ng linggo nakakalabas dahil si Paul nga yung nagdadrive sa akin.
Wala ka ko.
Eh, nag-ano siya, naggagawa ng bahay.
Sana, tawid lang sa Sidecar hindi namin dato, kinakalawang na.
Sa ito na bisikleta.
Opo, yung may sidecar.
Ah, meron po ba kayo?
Eh, malayo kami sa
Ah, mag-ano ka, Lolo Itoy, humarap ka, humarap ka dito sa
Ah, ano pa?
Ah, Mang Itoy, tawag ka.
camera. Manaw Ayan,
Kinakausap ka.
Ah, Kuya Au.
ali, alisin niyo muna yung balanggot niyo para yung shortpet niyo, alisin niyo muna, manawagan ka.
Ka.
Ah.
Sa mga mami natin, manawagan ka sa mga mami. Sige, manawagan.
Ano Maupo ka pa kasi.
Sa mga mami, manawagan ka.
Maupo ka. Huwag mo na ito. Huwag ka na tumuto.
Ah. Ayan, manawagan ka sa mga mami.
Oh, kumusta po sa inyong ah, sa ibang bansa po?
Na,
Kumusta po?
Mami Oli.
Mami Oli, Mami Oli, naalala ko po kayo. Eh, papasalamat po ako sa inyo na nabigyan niyo ako ng panghanap buhay. Nabigyan niyo ako sumusuporta sa aking sarili. Habang ako eh nagbibisikleta eh,
Sabi mo, wala ka ng tirahan.
ala na po akong tira, nag-isa lang po ako.
ano yung,
Diyan lang po ako sa bisikleta tutulog, naninirahan.
kaya nga, ano, ano,
Alis ka na ka.
Pinayos na po ako sa tirahan ko.
ano yung, ma- ano yung mali, ano, ano yung malimit na maitutulong ng mga mami sa iyo?
Mami Oli.
Ano yung request mo sana?
Ano daw ba gusto mo maitulong sa'yo kung sakali?
Ah,
Eh,
Jowa.
Ah.
Girlfriend.
Bigyan mo lang ako ng pang, kuwan, panggastos.
Ang gastos, gano'n.
Oh.
Pangga, mga magkano?
Gastos.
Mga magkano hiling mo?
Bahala ka lang ako sa
Ba- bahala na po kayo sa akin. Kayo na po nakakaalala.
Eh, be, be, twenty pesos, okay na yung twenty pesos. twenty pesos, okay na.
Pambili ng kape, Kuya Au.
Pambili ng kape.
<laughs> Pambili ng kape.
Ah, basta pag nagkita tayo, sige, papagawa natin yung bike mo. I, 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 mm.
Sana nga magtagpo kayo ni Kuya Au na nandito ka, no?
Oh. Dito na lang po ako pupuntang madalas.
Oh, eh, may, pe, po, pe,
Oo.
Sa tubig nito, dito.
po, pe, po, pwede kayo dyan tumambay. Andyan si Lol, si Lola Net. Lola Net, Net ba? Net? Nelly. Nandiyan si Nona, Lola Nelly. Lagi mong kukwentuhan. Ayun, no? Nalulungkot lagi siya.
Doon na lang pa kayo magkukwentuhan ni Mama. Ah, Nelly ang pangalan niya. Nelly, ah, si Mang Itoy.
Oh, Lola Nelly.
Ah.
<laughs>
Nelly Ito, yaba bagay. Ba
Oo, oh, yaman siya. Oh, ano pa sasabihin mo kay Kuya Au?
Oh. Kuya Au.
ah, sige pa, magsalita lang kayo.
Oh, ano pa?
Oh, eh. Salamat sa pagkakalaw ibibigay sa akin.
Saan? Eh, wala pa.
Ako eh, kakain.
Wala pang ibibigay.
Bisikleta na.
Hindi, wa-
Ligtas sa akin buhay, sa aking sarili.
wala pang ibibigay. Wag kang, wag kang, wag, wag po muna kayo magpasalamat dahil wala ako, wala pa ako ibibigay sa inyo.
Salamat po.
Pag may naibigay na, tsaka doon kayo magpasalamat.
Opo. Opo. Salamat po sa Diyos.
Mm.
Ayo.
Sige, pag nakalab pag nakalabas ako, hahanapin ko kayo.
Amen.